Hi guys! This is Grasya Kentots and ito yung bago natin page, which is yung second page natin, Catbury. So, dahil nga bagong page natin to, meron tayong sasagutin agad na tanong galing sa ating lumang page na Grasya Kents. So, ang tanong doon is, sino ba mas unang nangangalabit pag once na gabi? <laughs> Lalaki or babae? Sasagutin natin yan, guys, okay? Sabi nila, ang unang nangangalabit talaga, which is yung babae. Kasi yung babae talaga yung kadalasan nag insist. Kasi karamihan sa mga lalaki is pagod na din, di ba? Kung may mga lalaki nagtatrabaho, para to sa mga working man. <laughs> Mga working men. Raining men. Ayun, sa mga lalaki lang trabaho. Pero kung ikaw tambay ka, tapos putang ina mo, ikaw pa yung may gana mangalabit sa gabi at lagi nangangalabit, tapos kahit pagod yung asawa mo, yung jowa mo, kakatrabaho, kakadiskarte, ikaw nasa bahay lang, tambay, palamunin, sorry sa word na palamunin or pal, tapos ikaw pa yung mahilig mangalabit, napakagaling mo naman, di ba? So, real talk lang to, guys, dahil nga second page na natin to, huwag tayo magpatumpik, huwag tayo magpabebe, real talk na to. So, ayan, ito yung mga lalaki na hindi dapat pinagbibigyan. Yung tipong, tangina mo, wala ka na nga ginawa sa buong araw, ikaw pa may gana mangalabit? Ano, ang daming time. Mas gusto mong ginugugol yung pagod mo sa kakalabit, sa kakapalabas, kesa magtrabaho, di ba? Pero kung ako tatanungin, babae talaga ang unang nangangalabit kasi sila yung talagang tipong naghahanap ng atensyon at hindi naman porke nangangalabit, eh gusto agad nun, ganon. Yung iba, babae kasi gusto nila niyayakap sila, nilalambing lang, bago matulog. Yung tipong ma-feel lang namin yung presence nyo na love nyo pa kami. Kahit na sa buong araw is sobrang busy ninyo or busy namin, di ba? Pero ito sa mga lalaki na to ha, ito naman sa mga lalaki na to, na tipong yung mga stay at home father, okay lang to. Yung tipong yung babae yung tatrabaho, yung dumidiskarte, tapos yung mga lalaki naman is yung mga nag-aalaga ng anak. Sila yung nag-aasikaso sa lahat. Pero iba kasi yun, pag yung lalaki yung tambay, yung walang ginawa sa buong buhay, kundi tumambay, mang-inom, makipagbarkadahan, tapos aantayin lang yung pag-uwi ng jowa or ng misis nyo, galing trabaho, kakadiskarte, kakatrabaho, ngalngal. Ayan. Iba yun. So, kung ako tatanungin, babae talaga nag-insist na mangalabit sa gabi. Kailangan namin yun kasi pagod kami sa buong araw magtrabaho. Okay? So, gusto namin ma-feel yung presence ninyo. Okay? Yun lang.